Maraming sale dito. Maraming sale dito. Para siyang bazaar, guys. Andito ako. And guess what? This is Tara's favorite. Malapit na kasing birthday niya, kaya naghahanap ako. Wala pa siyang cat. And mahilig siya sa cat. And so I get this stuff. Not very expensive. So, this is the thing. Alam mo naman si Tara, little things she appreciated and she's very happy. So, ito yung napili ko sa kanya. And ito, may mga sale na shoes. Again, look, ang dami mga school supplies. Siguro, oh, kasi pasukan na naman pala, no? Kaya siguro, okay, wait. Ito siya. Makisiksikan tayo dito sa kanila. Ayan. Reels, reels, gala, gala, adventure, adventure. Ito. So, dito lang ako. Saan ba? Pag gumagala ako mag-isa and nakakapunta ako kahit saan. So, ayan.